Mula sa mga balita at usap-usapan noon, ngayon ay aktwal nang nakikipagnegosasyon ang Pilipinas sa Japan para sa mga kagamitang pandepensa. Matagal na itong nababalita, pero ngayon, kinukumpirma na ng mga opisyal at defense experts na may aktwal nang pag-uusap sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Ayon sa mga ulat mismo ng Japanese news agencies, ang Pilipinas at Japan ay kasalukuyang nakikipagnegosasyon para sa karagdagang mga air defense system at surveillance radar systems na ilalaan para sa Philippine Air Force. Ang ulat na ito ay agad namang kinumpirma ng Max Defense Philippines, isang kilalang independent defense source and analyst sa bansa. Ayon sa kanila, bahagi ito ng mas malawak na plano sa ilalim ng Re-Horizon 3 phase ng Revised AFP Modernization Program. Kabilang sa mga pinag-uusapang kagamitan ay ang mga air defense system na Type 81 missile system, isang short-range air defense system na nakamount sa isang truck, na ang pangunahing pakay ay protektahan ang mga ground troops, mga base, at mga radars installation. Ang latest version nito ay may mas advanced na counter-electronics jamming para sa mas epektibong pag-neutralize ng target. Pinag-usapan din ang mga Hawk, na isang pang middle to high altitude air defense laban sa mga fighter jets at missiles, isang semi-active radar homing air defense system na nakafix sa site location, paprotektahan nito ang mga air bases and key installations. Tinitingnan din ang indigenous air defense system nila na Type 03 systems para sa medium-range air defense requirements ng Pilipinas. Nakamount din ito sa 8x8 truck, kaya mobile ito. Mas modern ang system na ito, ano pat kaya nitong mag-neutralize ng mga stealth aircraft at cruise missiles. Posibleng kukunin ang mga ito mula sa surplus stocks ng Japan, dahil marami sa mga ito ay naka-retire na, ngunit maaari ding mga brand new o bagong production, depende sa magiging kasunduan. Ang mga missile systems na ito ay posibleng ilagay sa paligid ng mga military bases, coastal zones, at sa mga lungsod, upang magbigay ng proteksyon mula sa mga air threats tulad ng cruise missiles o hostile aircraft. At syempre, hindi mawawala ang mga radar system, dahil hindi magiging epektibo ang air defense system kung walang mga malalaking long-range radar na siyang magbibigay babala sa mga threat na darating. Ayon sa Philippine Air Force, kinakailangan ng maraming fixed at mobile air defense radars upang ganap na mamonitor ang buong Philippine Air Defense Identification Zone o PADIZ. Kasama na rin dito ang mga bahagi ng ating karagatan sa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ. May pangangailangan din para sa redundancy gamit ang mobile radars upang ma-augment ang coverage ng mga existing fixed radar sites, lalo na kung may masira o kailangan ng repositioning sa panahon ng pag-aatake.
Ang kumpanyang Mitsubishi Electric ng Japan ang itinuturong supplier ng mga radar system. Sila rin ang nag-deliver na ng dalawang fixed at isang mobile radar sa ilalim ng Air Surveillance Radar Phase 2 project sa Horizon 2 Modernization Program. Ang kabuuang halaga ng kontrata noong 2020 ay 5.5 na bilyong piso, o humigit kumulang $103 million. Na-install na ang ilan sa mga ito sa strategic sites tulad ng Wallace Air Station sa La Union, at ang iba ay inaasahang darating bago matapos ang 2025. Bagamat may naunang listahan na ng mga radar systems na inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2024, tila may isa pang plano na kasalukuyang binubuo, isang posibleng second list, o rebisyon ng orihinal na listahan. Isang napakahalagang bahagi rin ng ugnayan ng Pilipinas at Japan ay ang posibilidad ng radar data sharing, isang high-level intelligence cooperation. Nais nilang ibabahagi ng Pilipinas at Japan ang radar data mula sa Northern Luzon at sa Okinawa, upang makabuo ng shared situational picture sa Luzon Strait, ang makitid na daan ng dagat sa pagitan ng Taiwan at Pilipinas. Ito'y magbibigay ng real-time information sa galaw ng mga sasakyang panghimpapawid at pandagat, at makakatulong sa early detection ng anumang banta sa ating teritoryo. Bagamat binalita na ito noon, pero ngayon, tila nasa talking stage na ang Japan at Pilipinas tungkol sa mga assets na ito. Bukod kasi sa radar at air defense systems, pinag-uusapan na rin ng Philippine Air Force ang posibilidad ng pagtanggap ng Mitsubishi F-2 multi-role fighter jets mula sa Japan. Nais lang nating linawin tungkol sa mga fighter jets na ito, na pasimulang pag-uusap pa lamang ito, at malayo pa sa katotohanan. Malaking usapin ang pag-export ng F-2 fighter jets nila dahil involved dito ang Amerika. Ang F-2 ay isang advanced variant ng F-16, may mas malaking wingspan, mas advanced na radar, at multi-role capabilities para sa air-to-air at air-to-ground missions. Bagamat malayo pa ang usapin na ito, ngunit kung sakaling magbubunga ito ng pagkasundo, kung tatanggapin ng Pilipinas ay mga second-hand, naniniwala tayong malamang na free itong ibibigay ng Japan. Ang Japan ay unti-unti nang nagpapalit ng mga advanced na F-35, at bibitawan na nila ang mga F-2 fighters na ito. Magandang force multiplier ang mga eroplanong ito, at mabuting pang stopgap ito habang naghihintay ng delivery sa mga brand new multi-role fighters na bibilhin. Hindi lang pagbigay o pagbenta ng mga defense assets ang nais ng Japan sa Pilipinas, dahil ayon sa huling impormasyon, ay nais pagbigyan ng Japan ang request ng Pilipinas, na makakuha ng technology sa kanila, sa larangan ng robotics, drone, radar, at shipbuilding.
Naniniwala ang Japan na kailangan din nilang tulungan ang defense manufacturing ng Pilipinas, di lang para sa paglago ng ekonomiya ng kanilang kaalyado, kundi para masiguradong may sariling source ang Pilipinas sa kanilang pangangailangang depensa militar. Nakikita ng Japan na ang malakas na Pilipinas ay para din sa lakas ng Japan, na parehong may iisang tinitingnang threat, ang China. Ayon kay Philippine Military Spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla sa The Japan Times sa isang interview, nais ng Pilipinas na makuha ang technology at expertise ng Japan sa larangan ng unmanned system, radar technology, at shipbuilding. Ang Pilipinas at Japan ay may nakaambang pag-transfer ng mga kagamitang pandigma, tulad na lamang ng mga Abukuma-class destroyer escort, na sinabing hindi mangyayari hanggat walang joint research and development program ang dalawang bansa na may kinalaman sa mga upgrades program ng mga Abukuma-class destroyer escorts na ito. Ang mga barkong ito ay kailangang palitan ng mga radar, sensors and weapons, at kailangang mag-joint develop ang Pilipinas at Japan dito, upang maisakatuparan ang pag-transfer. Ngayong mag-full swing na ang Reciprocal Access Agreement ng Pilipinas at Japan, at sa nais ng Japan na tulungan ang pagyabong ng defense capability and defense industries ng Pilipinas, inaasahang mas maraming mga joint research and development program na papasukin ang dalawang bansa. Ang tanong, kaya ba ng Pilipinas na sabayan ang willingness ng Japan, sa pamamagitan ng paglaan din ng budget at mga resources sa darating na mga programa? Please leave a comment, subscribe, like and share, bilang suporta mo na rin sa channel na ito. Marami pong salamat sa panunood.